Paano, pre?
Ganyan yan.
Ah, ganyan ang gagawin.
Oo, mas matibay pa yan. Pwede.
Saan, si, saan mo i-ano? Saan ko, paano ko gagayahin yan?
Saudi yun.
Paano yan?
Dito yan sa board yan.
Sa?
Kung kaya niya, kung marunong siya ha. Kasi tinatapo yan ng may negative positive yan.
Oo.
Para ito, mag-red yan. Nag-red doon kasi yan pag nag-charge eh.
Oo.
Ngayon, di sasalpak niya. May negative positive yan dyan. Hahanapin niya kung saan yun. Kung saan ang five volts.
Oo.
Ngayon, doon niya itatap tong wire na to. Ngayon, pag i-charge mo, salpak mo na to. Kung gusto mo naman, ay mas maganda.
Dal dalhin ko na lang kaya dito.
Dali mo yung charger mo.
Ikaw na lang kumana.
Oo.
Eh, yung charger ko, dalhin ko na lang dito.
Oo, sige, mas maganda nga. Para makita mo rin.
Ikaw na magkakabit, pare.
Pati yung box niyan, dalhin mo na lahat.
Oo.
O, yung speaker niya, pinaka-speaker. Ikaw na magkakabit, pare.
Ah, sige po. Ah, sige po.
Magkano sisingilin mo sa akin?
Gano'n ba? Gano'n ba kalaki yun?
Ganon kalaki, ganon. Ganon. Nga ganyan.
two hundred. Kasama na lahat-lahat yun.
two hundred. Sige, sige, sabihin ko sa utol ko. Daling ko na lang.
Maganda pa kasi yung kaya kasi yung yan kasi ginamit ko lang ng ganyan yan. Para ano, yung kasi ito, pagkabata na ha, hindi yan rekta.
Rekta na.
Ang rekta niya sabi, mamaya, papakita ko, pag ganun ko yan.
Oo. Wala kasing saksakan to. Yung sa akin, walang saksakan eh. May saksakan ba to sa'yo?
Hindi, kaya nga lalagyan natin ng kordon yung sa'yo para mas madabes siya, mas maganda.
Cordon.
Tapos yung itong charger nandun sa loob. Basta di magdala ka ng ganito din.
Magdala ko ng ganyan.
Ah, tsaka charger.
Sige, sige, sige.
Yung charger na ano na ha, kuya, yung charger na tipo hindi fast charger ha, kahit yung mga normal lang.
Oo, normal lang.
Kasi oh, yung board nito, ipapasok na natin sa loob.
Sige, sige, sige.
Malaki to. Kaya sabi ko nga sa inyo, pwede rin.
Ibig sabihin louder yan?
Hmm.
Oh?
Kaya sabi ko nga sa inyo, pwede rin ilagay yung power bank na yan dito sa loob. Ito, malaki tong power bank na to eh. Double pa na battery. Kasi yan, siniris ko siya.
Oh?
Malaki to. Hmm. Bigat to. Laki oh.
Oo nga, no?
Ang laki oh. Halos ilang watts yan, five hundred milliamp hour watts. five watts siya.
Oh?
O, dalawa pa yan. Nakasir, siniris ko yan. Tagal, ano ba?
Oh.
Tagal. <laughs>
Tagal? So, pwede mong gawin yan dyan, pre.
Oo nga, kaya, ala, ano lang kasi, maano siya, nakakapanghinayang yung power bank.
Papagawa ko sa'yo, ha?
Ito kasi, kumbaga parang makita ko lang siya sa junk, pwede pa pakinabangan.
Oo.
Kaya, ginawa ko na pang mapapakinabangan pa.
Oo. Ang tsang galing mo, no?
Oo, mapapakinabangan natin. Kaya,
May patira ko sa'yo. Pagka, ano.
kaya minsan yung mga iba, yung mga patapon, hindi dapat sinasayang. Minsan, kaya pa na. Sa bagay sa atin kasi marunong tayo.
Oo.
Ito kasi sayang, panghinayang.
So, so, oh, so, pag nalagyan mo siya ng gagaya ng ganyan, matagal na, malobat.
Ang tagal niya na ano, opo.
Ayun, ang dapat yung kailangan ko, ganun.
Magkakarga pa siya doon sa battery mo bago malubat yung battery mo na yun. Yun naman ang magsusuppose nito. Ito to naman magse-secondary naman. Bago yung malubat niya.
Oo.
Pag nag-charge ka, sabay yung dalawa na yung magkakarga. Power bank mo at saka yung battery na yun.
Oo. Galing, no?
Mm-hmm.
Sige, patira ko sa'yo. Uh, langanin pa kasi yung ano ko eh.
Ayun na, nagkarga na kagad siya, kahit wala ng power bank.
Oh, di ba? Ayan na siya, oh.
Ibig sabihin, good siya.
<laughs> Oh, pare, shoutout ka na sa mga ano, sa mga iging customer mo <laughs> susunod.
Shout na, shout out niya pala kay Sir Sherwin Baron po.
Sherwin, Sherwin Baron. Ah.
Maraming salamat po. Napapunta po siya rito sa shop po namin. Nagpagawa po siya.
Invite mo sila, pre. Invite mo.
Yan, in-invite ko po lahat ng mga kung sino pong gusto magpagawa. Ay, part parts po ng electronics. Yun po. Punta lang po kayo.
Lahat-lahat, pare, no.
Lahat po po.
Wag lang isip, no.
Ah, wag lang po isip, masama po <laughs> yun, sir.
<laughs> Pare, thank you, ah.
Salamat po. Maraming maraming salamat po, sir.
Okay, thank you, King. Thank you. Balik ako, pre, ah.
Sige po, maraming
Video okay ko tsaka. Oh, di ba? <laughs> Positive, mga ka-P M. Di ba? Saglit na saglit lang kay ka-P M King Silin. Di ba? <laughs> So, what are you waiting for, mga ka-P M, sa mga may diferensya dyan? Huwag lang utak, hindi kaya.
<laughs> Mahirap yun.
<laughs> Uh, uh, magating sa electronics, ayan.
Baka maano tayo.
King Silin. P M nyo lang sa messenger niya, no? Facebook account, King Silin. Ayan, mga ka-P M.